Yan ha. Di ba gusto mong bumawi? Lagi na nadadali ni Negro.
Yeah, yes.
Ito ang gagawin natin. Ikaw ngayon ang didiskarte para makabawi kay Negro. Ito, panoodin nyo na lang kung anong ganti gagawin ni Wilson.
Yeah. Panoorin niyo, boss.
Tara, let's go!
Let's go!
Sino mag-una? May premium ha, 50. 50 isang shoot.
Pangalawa si, ano, pangalawa lima. Iyak ko.
Testing, testing.
<laughs>
Meron pala ka, testing pala kayo. <laughs> Testing!
Mahirap madulas.
Ikaw muna, Aldrin.
Ikaw muna.
Ilagay mo na ng kamatis sa ano.
Sige.
Ikaw talaga. Ay, sige. Game ha.
Yeah.
Pikit. Dalawang tira lang. Pag nakasablay, wala na ha.
Diba?
<laughs>
Yeah, di ba? Okay, 1, 2, 3. Yeah!
Aray! Putang ina sa lahat.
Yeah! Ikaw naman, boss.
Dapat tatapat naman kanina. Ay puta, tabingi pala.
Akin yan!
Wala, wala ka.
Pwede na!
Wala.
Ayop na yun.
Ikaw, Aldrin, magkano kay Negro.
Susubo lang.
Ikaw wala ginagawa mo kay Aldrin mo.
Nganga lang.
Limang tira sa'yo, limang tira para...
Hindi makita. Ay puta, kailangan kapain mo matapan.
Ay, limang tira, boss! Puta na, pagputi mo.
Putihan mo.
Kaya tayo.
Pagputihan mo.
Kakapain mo ha.
Iyak ko!
Okay, okay. Game na. Taas-taas mo.
Ilayo mo muna to.
Taas-taas mo. Daya ka nakatutok lang yan eh.
Handa mo siya, ano mo, Wilson, ganyan gagawin mo mamaya.
Okay, dalawa ha. Oh, okay. 1, 2.
Hanggang tatlo.
1.
Oh my God! Wow!
Diba?
Dinali ka ni Wilson. Dapat eh. Dapat ba?
Gago si Ibot yan.
Gago talaga nagtira eh.
Gago. Puta naman yan!
Ikaw sabit. Nakagalit sabit. Sabit.
Yeah! Tuwa ako sa galak!
Sabi ni Makambaw, yung gago ako naman.
Oh.
Nadali ka ni Winston. Ikaw pala ang target lock.
Ay, ikaw ba tumawag sa akin ah?
Yes! Nakaganti na! Thanks!